Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November seventeen. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, sa ating pong sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November. Ayan, eleven po tayo dito. seventeen sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, November seventeen, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. one plus one is two, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. two plus eight is ten, at eight plus six is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. ten plus fourteen is twenty-four. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-four. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus eight plus six is sixteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong sixteen. At meron din po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. twenty-four, sixteen o kaya naman ay sixteen, twenty-four. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, sixteen at twenty-four, sisimplify din muna natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty-four, two plus four is six. Ayan, yan po ang ating isusumada ngayon, seven at six. At unahin natin yung sumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin dyan ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan, at dito naman po sa six, kunin muna natin yung twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin dyan ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong November seventeen. Meron tayong seven, sixteen, twenty-five, thirty-four, six, twenty-four, fifteen, at thirty-three. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada natin yung mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin ang fifteen, fifteen at fifteen at thirty-four. Ayan, fifteen, thirty-four. Then sixteen, sixteen and thirty-three. At twenty-four, twenty-four at seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha dito sa ating sumada ngayong November seventeen. Ayan, meron tayo rito fifteen thirty-four, sixteen thirty-three at twenty-four seven. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at pwedeng pwede rin pong matayan itong mga sample na nakuha natin kung sakaling nagustuhan nyo lang po sila. Pwede naman kaya, pwede tayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yun po ating sumada sa petsa para po ngayong November seventeenth, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.